Ayan. May pulis pa, may pulis. Ayan. Alright. Kaysa naman nasa loob ng bahay tayo at mag-cellphone lang. At dito tayo malilibang at makakakuha pa tayo ng ating pagkain. Pero mga two hours, three hours lang tayo. Ang dami nag-iikot na pulis. Ang dami nag-iikot na pulis. Ang dami nag-iikot. Ang dami nag-iikot ngayon ah. Hindi mo nila ako. Last time na nag, nag ano, nagbabike ako, naka-backpack din. Sinisita, nasita ako ng ano, pulis. Kaya pina-check sa akin yung bag. Eh ngayon hindi naman siguro kasi kita naman nila na mayroon akong dalang bitbit na balde at saka may bitbit akong pamingwit <laughs> sa likod ko. Ayan, makikita nyo guys. Ayan. Ayun na nga guys. Ito, namimingwit tayo. Kaso nga lang hindi masyado kita yung rod kasi nga nandito tayo sa gitna ng dagat. Ayan. Mapapansin mo wala tayo sa baybayin. Ayan. Nandito tayo sa gitna. Dito tayo <laughs> manghuhuli ng isda. Try natin. Kasi napaka low tide, low tide ngayon kaya hindi ko <clears throat> hindi ko na check. Kala ko medyo malaki malaki lang yung tubig kaya namingwit ako. Low tide pala. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan yung rod ko. Ayan, fishing rod ko. Ayan. Madilim kasi dito. Eh, hindi naman natin pwedeng bugawin. Ayan. Dito tayo sa gitna ng dagat. <laughs> Kasi low tide. Ayan. Wala tayo sa may pangpang. Tingnan natin. Pero maraming kumakagat. Hindi nga lang nahuhuli. <laughs> Maraming kumakagat na isda. Kaso nga lang di nahuhuli. Tingnan natin mamaya kung makakahuli tayo. Ayan na guys, unang huli. Ayan, unang huli natin. <laughs> Pwede na. Ayan guys, pangalawang huli natin. Tayo yung isa nakawala. Ayan. Marami tayo dito siguro. Maganda ang ano eh. Kahit na low tide. Ayan. Ayan guys, pang ano, pangatlo kong huli. Ayan. Oh. Pangatlong huli, malaki-laki. Ayan. Oh. Pangatlong huli. Ano po guys, panglima nating huli. Ayan. Ayan, panglima nating huli. Ayan na guys, panglimang huli. Medyo maliit-liit. Ayan, panglimang huli. Ayos na. Ayan, panglimang huli.
Ayan, pang-apat kong, panlima kong huli. Ayan. Eh, pang-anim. Ayan, time check. five na ng mag maga. Pero, ayan. Aanim pa rin ang huli <laughs> natin. Anim na piraso pa rin ang huli natin. May nakagat na. May nakagat na sa ano natin. Sa pampamingwit natin. Ayan, pampito namin yung huli. Pampino, pitong huli. Ayan. Guys. Pangwalo natin huli, guys. Pangwalo. Ayan. Ayan, pang, pang siyam na piraso. Okay.